So what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share o magbahagi sa inyo ng ilang love advice. So at this moment of time, isa na namang topic ang ating pag-uusapan at sigurado ako, lubos niyong maiintindihan at lubos niyong magugustuhan ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba magiging topic natin ngayon? So mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon, lalaki naman ang maghabol sa iyo. Yes mga kamamay, totoo ang narinig ninyo. Lalaki naman ngayon ang maghahabol. Kung dati palagi, ikaw na lang palagi nagmamakaawa, ikaw na lang palagi naghahabol. Well, sa video ito, matututunan nyo kung paano lalaki naman ang maghahabol sa iyo. Kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, mga kamamay, huwag mo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button, notification bell, and yung like button. So sa like button mga kamamay, marami tayong matutulungan, marami tayong uh, uh, mga subscribers dito na mabibigyang linaw kapag pinindot nyo yung like button na yan. Right? Kung napindot nyo na yan mga kamamay, maraming salamat at simulan na natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para lalaki naman mismo ngayon ang maghabol sa iyo? So number one, iwasan mong magmakaawa kahit mali siya. Yes mga kamamay, may mga babae pa rin ganito eh. May mga tao pa rin ganito na kahit alam nila na sila yung nasa tama, sila pa rin yung nagmamakaawa sa isang tao. Oo, hindi ko masisisi kayo, sabihin ng iba dyan, kamamay, mahal ko talaga eh. Ayokong mawala sa buhay ko yung lalaki na yon. Hindi ko kaya kapag ka nawala siya. Oo mga kamamay, naiintindihan ko kayo na tama naman yung gusto nyo, na ayaw nyong mawala, hindi nyo hinahayaan na umalis sa buhay nyo yung lalaki. Pero kapag ka nagmamakaawa kayo, na kahit tama kayo at sila yung mali, sa tingin ninyo, pakikinggan kayo ng mga yan sa susunod na mag-away kayo? Sa susunod na magkatampuhan kayo? Hindi. Kasi magmamatigas pa rin ang mga yan kasi malambot ka, kasi marupok ka, kasi hindi mo kayang tiisin siya. Hindi mo siya makokontrol kapag ka ganyan. Hindi siya magmamakaawa sa'yo, hindi siya hahabol sa'yo. Kung alam niya na ikaw yung naghahabol, kahit alam niya o kung alam niya na hinahabol mo siya kahit mali siya. Okay, maling attitude yan mga kamamay. Huwag niyo silang habulin kung alam niyo na sila ang mali. Pinapalaki niyo lang ang ulo, ini-spoil niyo lang, pinapalaki niyo lang ang itlog ng mga yan. Maniwala ka sa akin, hindi magiging maayos ang inyong relasyon, hindi magiging masaya ang inyong relasyon kung puro ganyan ang gagawin mo sa kanya, kung puro pagmamakaawa ang gagawin mo sa kanya. Okay, payo lang kaibigan, payo lang kamamay ah. Kung alam niyong mali ang isang lalaki, hayaan niyo siya. Hayaan niyo ma-realize niya na mali yung ginawa niya. Hindi para i-tolerate pa na tama. Pinapalabas niyo na, na nagiging tama siya kahit mali siya dahil nagmamakaawa kayo.
Okay? Huwag niyo sanang ugaliin yan mga kamamay. Kung iiwan kayo, hayaan mong iwan kayo. Pero sigurado ako na ang isang lalaking sobra kang minamahal o isang lalaking may gusto sa'yo, ang isang lalaking nagmamahal sa'yo ng totoo, kapag ka alam niyang mali siya, babalik at babalik yan. Ikaw ang hahabulin niya. Kaya pakiusap ko sa'yo, huwag kang magmakaawa kung alam mong mali siya. Okay? Babalik yan sigurado ako. Hahabulin ka niyan sigurado ako. Kung alam mo na mahal ka rin ng isang lalaki. Pero kung hindi ka mahal ng isang lalaki, huwag mong gagawin pa rin yon. Huwag mong gagawin na maghabol. Hayaan mo siyang lumayo, umalis sa buhay mo. Hindi ikaw ang nawalan, tandaan mo yan. Hindi ikaw ang nawalan ng isang mahalagang tao, kundi siya ang nawalan ng isang high value na kagaya mo. Alright? So number two, matutong mahalin ang sarili. Yes, mga kamamay, para habulin ka ng isang lalaki, matutunan mo sanang mahalin muna ang sarili mo. Paano mahalin ba kamamay? Mahalin mo yung tipong huwag kang habol ng habol. Okay, masyado ka ng pagod, masyado ka nang nasaktan, ikaw na yung sinaktan, ikaw pa yung habol ng habol. Which is mali yun mga kamamay. Kasi the more na naghahabol ka sa kanya, the more na nagmamakaawa ka sa kanya, the more na lumuluhod ka sa kanya, the more na ibinababa mo ang sarili mo sa kanya, the more na lumalayo ang lalaki, the more na tumatakbo ang mga yan. Okay? Kasi ang hirap sa inyo, masyado kayong pilit ng pilit. Masyado kayong nagmamakaawa sa kanila. Masyado nyo silang hinahabol-habol. Okay, masyado kayong nagmumukmok. Tipong akala nyo, hindi nyo na kayang mabuhay nang wala sila. Bakit ganyan kayo? Lalaki lang yan. Napakaraming lalaki sa mundo. Bilyon ang lalaki sa mundo. Bakit hindi mo subukang tumingin sa iba kung alam mong binabaliwala ka na? Kung alam mong wala ka namang ginagawang mali pero bakit sinasaktan ka na? Okay, matuto kayong magising sa katotohanan. Hayaan nyo sila. Huwag nyo palakihin ang ulo ng mga yan. The more na ipinapakita nyo habol kayo ng habol, the more na ipinapakita nyo sobrang laki ng pagmamahal ninyo sa kanila, yung tipong kahit mali na sila, hinahabol nyo pa rin. Okay, hindi sila titingin sa inyo, hindi sila lilingon sa inyo, baka tawanan pa kayo. Lalo nyo lang ini-spoil yung lalaki kapag ka hinahabol-habol nyo. Hayaan nyo mahalin muna ang inyong sarili. Pabayaan nyo muna sila. Okay? Huwag niyong hayaang maubos ang inyong sarili sa kanya. Okay, baka mamaya nakikita nyo yung sarili ninyo, nai-stress na. Baka mamaya makita nyo yung sarili nyo, nadidepress na kasi masyado nyo hinahabol, masyado kayong nalugmok, masyado nyo pinabayaan ang sarili ninyo dahil sa paghahabol sa isang lalaking ganyan. Huwag ganyan mga kamamay. Kung alam mo na nagsorry ka na, kung alam mo na nagsisi ka na at hindi pa rin niya tinanggap, hayaan mo lang siya. Okay? Hayaan mo lumipas ang araw, maghihilom din, marirealize niya kung totoong mahal ka ng isang lalaki, hindi ka niya hahayaang malugmok, hindi ka niya hahayaang ma-stress, hindi ka niya hahayaang ma-depress. Okay, baka mamaya kung ano pang maisip mo.
Baka mamaya, hindi ka na makaisip ng tama. So mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, <clears throat> matuto kayong mahalin muna ang sarili kung alam nyo na nagawa nyo na ang lahat para sa kanya. Kung nagsorry na kayo, nagsisi na kayo, hayaan nyo muna siya. Let it go. Okay? Babalik yun at babalik kung alam niya na, na mahal ka niya. Kung alam niya na malaki ang pwedeng mawala sa buhay niya kapag ka nawala ka sa buhay niya. Okay? So kaya uh, advice ko sa inyo mga kamamay, matutong mahalin muna ang sarili nyo kung alam nyo pagod na pagod na kayo. Huwag ibuhos ang lahat, hayaan nyong oras ang magdikta kung kailan babalik ang taong mahal mo. Alright? So next, piliting maging masaya kahit wala siya. Yes mga kamamay, kailangan nyo pong piliting ngumiti, piliting maging masaya. So sumama naman kayo paminsan-minsan sa mga kabarkada nyo, sa mga kaibigan nyo, sa mga mahal nyo sa buhay, sa mga okay, family members ninyo. Lumabas kayo, magsaya kayo. Kung alam mo na masyado ka nang nai-stress, masyado ka nang nalulungkot, masyado ka nang nalugmok, bakit kailangan mong kimkimin yan? Bakit kailangan mong manatili sa ganyang sitwasyon? Walang mangyayari sa'yo. Yung isang lalaki lumayo na, naghanap na ng iba, naging masaya na, pero ikaw hanggang ngayon, ilang taon na yung lumipas, nagmumukmok ka pa rin, hindi mo matanggap na wala na yung taong nang iwan sa'yo. Bakit ganyan ka? Pilitin mo namang ngumiti, pilitin mong maging masaya, kumilala ka ng iba. Walang mangyayari sa'yo. Sasabihin ng iba dyan, Mama, eh, mahal na mahal ko talaga eh. Binigyan ko talaga ng uh, pag-ibig at puso yung lalaki. Mahal na mahal ko, sobrang tagal namin, seven years kami, bakit ganun na lang? Oo mga kamamay, naiintindihan ko. Matagal kayo, seven years kayo, pero bakit kailangan mong manatili ng ganyang katagal sa relasyon niya? Alam mo na may meron na siyang iba, alam mo naman na masaya na siya sa iba, kita mo naman sa mga post niya, iniwanan ka na niya. Pero sana, sinasabi ko lang sa'yo, hindi mo kailangang magmukmok ng ganyan. Kawawa ka eh. Masaya na yung isa. Pero bakit ikaw, nandiyan ka pa rin? Learn how to move on. Makisama ka sa mga taong nasa paligid mo. May mga tao pa rin nandyan para alalayan ka, mahalin ka. Okay? Hindi mo lang nakikita kasi masyado ka nakafocus dun sa maling tao na yon. Kaya payo ko sa iyo mga kamamay, matuto ka rin ngumiti, sumaya sa ibang tao. Okay? Para sa ganon, matutunan mo rin na lumigaya pa rin kahit wala na yon. Alam mo naman na hindi siya ang para sa iyo. Eh. Naghanap nga ng iba, di ba? Kaya kung ako sa inyo, matuto kayong ngumiti kahit wala na siya. So next, i-appreciate lahat ng ginagawa niya, maliit man o malaki. Yes mga kamamay, para maghabol sa inyo ang isang lalaki, ipakita nyo na yung bawat ginagawa niya, bawat sakripisyo niya, ina-appreciate ninyo. Inihatid ka, sinundo ka, binigyan ka ng pagkain, binigyan ka ng pera, pasalamatan mo mga kamamay. Kapag kaganyan ng isang babae, talagang pinapahalagahan niya ng isang lalaki. Okay? Kapag ka marunong kang uh, tumanaw ng mga uh, sacrifices, kapag ka marunong kang umappreciate ng mga bagay-bagay, alam mong pinaghirapan ng lalaki para lang maibigay sa'yo at na-appreciate mo yon, sigurado ako, okay, hindi ka pakakawalan ng isang lalaki kapag ka ganyan. Alam mo, bibihira na lang sa mga babae yung marunong umappreciate ng mga bagay-bagay. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, ipakita ninyo na meron pa rin nag-exist na mga babaeng ganyan, na marunong tumanaw, na marunong mag-appreciate, maliit man o malaki na bagay galing sa isang lalaki. Kapag ka kasi ganyan ng isang babae, ay talagang hahabulin ng isang lalaki. Kaya nga sabi ko sa inyo, ah, napakadalang na po ng mga ganyang babae. At mga genuine po yung mga babaeng marunong umappreciate ng mga ganyang klase ng sacrifices and mga bagay-bagay na kayang ialay ng isang lalaki sa inyo. Kaya mga kamamay, kung isa ka sa may mga ugaling ganyan na marunong i-appreciate ang mga bagay-bagay, genuine ka. Hinahabol yan ng isang lalaki. Kaya still, hanggang ngayon dapat marunong kang mag-appreciate ng mga bagay-bagay. So next, huwag ialay ang lahat sa kanya. Yes mga kamamay, ito yung kamalian ng napakaraming babae. Kapag ka nagmahal, kapag ka umibig, halos lahat ibinibigay na dun sa lalaki. Halos lahat isubo na dun sa lalaki. Okay? Bakit ganyan kayo? Huwag niyong ialay ang lahat kasi kapag ka nakuha ng isang lalaki ang lahat-lahat sa inyo mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, titigil yan. Baka isang araw gumising ka, cold na yan. Baka isang araw mapansin mo na lang, malamig na siya sa'yo, hindi na siya malambing, hindi na siya sweet. Bakit? Eh halos lahat nakuha niya na sa'yo. Lahat ibinigay mo na. Hindi naman niya hinihingi, bakit ibinigay niyo na? Payo ko sa inyo mga kamamay, unti-unti ang pagbibigay para mayroon kayong pambigay hanggang sa dulo. Hindi yung umpisa pa lang ng relasyon ninyo, ibinagsak niyo na lahat ng kailangan niya o kahit hindi niya kailangan, isinama niyo na rin. Sa tingin niyo mga kamamay, anong magiging uh, reaksyon ng isang lalaki kapag ka lahat nakuha niya na sa'yo? Diba? Bigla silang mananawa, bigla silang titigil, bigla silang mauumay. Kaya sa bandang huli, kapag ka ibinigay ninyo ang lahat at sila ay nanlamig, iiyak-iyak kayo, hahabol-habol kayo, diba? Ngunguto-nguto kayo. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, huwag niyo pong ibigay ang lahat para ma-sustain ninyo yung uh, eagerness ng lalaki na mas kilalanin ka pa hanggang dulo. Ah, hindi ko sinasabi dito na huwag niyong ibigay ang lahat. Ang sabi ko naman, unti-unti ang pagbibigay, huwag niyong ibigay ang lahat. May kailangan kayong ibigay at may limitasyon kayo sa mga bagay na hindi dapat ibigay. Alright? So next, limitahan ang oras sa kanya. Oo mga kamamay, mahalaga po ito na kailangan nyong malaman at maisip. Kailangan yung oras ninyo limited lang para sa kanya. Huwag sobrang ibabad ang sarili sa pagchat-chat. Huwag masyadong ibabad ang sarili sa pakikipagtawagan. Masyadong nananawa at nauumay ang isang lalaki kapag kaganyan. Wala lang nga kayong topic, wala lang nga kayong mapag-usapan, pero pinipilit mo pa rin mag-reply. Okay? Ang reply na nga lang sa'yo ng lalaki is, Ah, or okay, pinipilit mo pa rin replyan. Nararamdaman mo dapat yung mga bagay na ganyan. Okay? Kailangan huwag kang masyadong maraming oras sa isang lalaki. Okay, kapag ka ang reply ng lalaki ko, konti-konti na lang, or something na hindi na siya nagtatanong kapag ka nag-reply, sign yun mga kamamay na nauumay ng isang lalaking kachat ka, kaya makaramdam ka sana, tiisin mo ang isang lalaki muna, hayaan mo munang mamiss ka ng isang lalaki, huwag kang magparamdam. Mag-focus ka sa sarili mo, sa negosyo mo, mag-improve ka, magpaganda ka, huwag puro chat ng chat, huwag puro pangungulit. Naiinis na sa iyo ang lalaki, nandiyan ka pa rin. Huwag muna, ano. So, payo ko sa inyo, ulimitahan nyo ang oras para sa isang lalaki para mamiss kayo, para hanap-hanapin kayo, para habul-habulin kayo ng isang lalaki. And last, huwag laging patulan sa bawat away. Oo mga kamamay, epektibo po ito mga kamamay sa isang relasyon para ikaw ang habulin ng isang lalaki. Kung kayo man is nagkatampuhan, kung kayo man is nag-away at alam mo na siya yung may kasalanan, siya yung mali, pero masyado siyang mataas, huwag mo siyang patulan. Kasi the more na pinapatulan mo, hindi siya magpapatalo. Okay, lagi siyang may sumbat, meron siyang balik, meron siyang sinasabi pa rin sa'yo. Pero kung gagawin mo dyan is hindi mo papatulan. Yung pride ng lalaki bababa. Yung ego ng lalaki bababa. Bakit? Eh wala ka naman pakialam sa kanya eh. Hindi mo siya pinapatulan. Hayaan mo siyang magalit. Hayaan mo siyang magtampo. Bababa rin ang kanyang ego at pride kapag ka dumating yung araw na hindi mo siya pinapansin. Kapag ka na-realize niya na hindi mo siya pinapatulan, siya mismo yung magbababa ng pride sa kanyang sarili at wala kang kahirap-hirap na talagang babalik sa iyo ang isang lalaki, na talagang hahabulin ka ng isang lalaki. Kasi marirealize niya na maaaring mawala ka sa buhay niya kapag ka, okay, pinagpatuloy niya yung pagiging uh, ma-pride niya. Kaya isa yan sa mga paraan kung paano maghahabol sa iyo ang isang lalaki. Kailangan huwag mo siyang patulan sa bawat away ninyong dalawa. Alright mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video ito sa mga nangangailangan, sa mga subscribers natin na masyado nang napapagod sa pagmamahal. Isa yan sa mga paraan para habulin ka ng isang lalaki. So for more video and love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.